Kung ikaw yung mag-rule dito sa school, okay lang lahat sa amin.
Aching!
Ano?
Ano? Na naman?
Na naman? Relax lang kayo. Hindi totoo yung aso niya. Tingnan niyo. Bakit? Allergic kayo sa fake dog? Ganon? Wow! Yana, anong nangyayari sa school na to? Mukhang gusto ng Bunny Predictor na siya yung mag-rule dito sa school natin. Hindi ko nga alam kung anong naghihintay para sa kanya. At paano siya nakalabas sa fortune-telling booth? At ngayon, itong Bunny Predictor na ang bagong mag-rule dito sa school natin. Okay, Bunny Predictor, hindi ka na makakalabas sa booth na yan. Umupo ka dyan at mag-predict ng future. Maraming customer dito sa school namin. At mag-predict ka ng marami para sa amin para mabili na namin yung dream school namin.
I'm a bunny predictor. Gusto mong malaman yung future mo for one hundred dollars?
Very good, Bunny Predictor. Umupo ka lang dyan at mag-predict. Ginawa ka para dito.
I'm a bunny predictor. Gusto mong malaman yung future mo for one hundred dollars?
Good luck, Bunny Predictor. By the way, wala nang magnanakaw sa'yo. Nakalock yung fortune-telling booth. Bye! Nakita niyo kung paano sila mag-worry dun sa manika nila? Nilock pa nila with key. Tingnan niyo si Diana, ang sosyal niya ngayong araw. Meron siyang dalang aso.
Diana, sosyal ka. Pumunta ka dito sa school na may aso.
<laughs> At bakit? Lagi namang sosyal yung mga bunnies. Oo, sosyal kami. May dog man o wala. Kainin niyo yon.
At huwag niyong hahawakan si Bonya.
<laughs>
Ha ha ha.
O yan, mag-isa na lang yung dal. Baka pwede siya mag-predict ng future.
Ah, may pera ka. Don't worry, gagawin niya yun sa akin for free. Makinig ka, Bunny Predictor. Magiging mayaman ba ako tsaka successful in Sandali, ako muna.
Sa future? I'm a bunny predictor. Gusto mong malaman yung future mo for one hundred dollars? Hindi to for free.
Hoy Bunny, makinig ka sa amin. Babayaran ka namin bukas.
Oo, mahirap ba para sa'yo mag-predict ng future? Kapag nag-predict ako for everyone for free, hindi mabibili ng mga bunnies yung dream school nila. Ipre-predict ko yung future nyo for one hundred bucks.
Baliw ka talaga. Habang nakaupo ka nagpre-predict ng future, si Diana palakad-lakad kasama ng dog niya.
Kahit ako, kaya kong sabihin yung future mo. Yung future mo, dyan lang sa booth.
Ayaw mo ba maging katulad ng bunnies? Ayaw mong pumasok sa school at maging sosyal?
Ayaw pumasok sa school ng Bunny Predictor. Gusto niya lang umupo dito sa booth at mag-predict ng future. Isa kang loser. Loser. <laughs>
Hindi. Kaya ko rin maging sosyal. At kaya kong patunayan.
Well, sige, patunayan mo na kaya mo maging sosyal. Hindi niya magagawa.
Hindi.
Nakalock siya. <laughs>
Papatunayan ko na kaya kong maging sosyal. At papatunayan ko rin na kaya kong mag-rule sa bagong bunny school. Hello, Taya and Cindy.
Hello, Taya and Cindy.
Hello, girls.
Hello, girls. So, nasa na yung reward namin?
Nahanap namin yung bunny predictor nyo. Hinihintay namin yung pasasalamat nyo.
Oh!
Oh!
Oo nga. Kitty, pasalamatan mo yung mga girls. Eto na. Oh, hinihintay na tayo ng shopping.
Hinihintay na tayo ng shopping.
Oh, pwede ko ba siyang ipet? Oo, pero dahan-dahan lang ha. Ang cute-cute naman.
Ang cute-cute naman.
Aching! Yana, allergic lang ako sa Aching!
Sa animals!
Merong aso.
Mukhang kailangan na naming umalis.
Naamoy ng rats yung dog.
Thank you sa reward. Isasama niyo ba kami sa bagong school?
Aching!
Girls, hindi ko maintindihan. Nagdala ba kayo ng animal dito sa school?
O may hamster dyan sa bag niyo.
Hindi, yung mga bunnies may dalang dog sa school.
Mga bunnies na naman. Okay.
Sa tingin ko, hindi dapat natin sila sinumbong. Nagtanong sila, sumagot lang tayo. So anong bibilin mo bukas?
Pizza, hello. Anim na hot chocolate, tsaka water para kay Bonya. Pwede bang mag-order ng strawberry cheesecake?
Okay.
Anim na hot chocolate, strawberry cheesecake, tsaka water para kay Bonya. Sandali lang ha.
Thank you, pizza!
Girls, ba't kasama niyo si Bonya? Ano yan? Para glamorous kayo?
Lagi naman kaming glamorous. Anong sinasabi mo dyan?
Bukas, dadalhin namin yung tatlong aso.
Oo, para inisin yung isa dito sa school. <laughs> Mascot, anong nangyari sa ilong mo? Ba't may ink? Ano yan?
Hindi, hindi ink to. Merong sumuntok sa akin.
Sino? Ituro mo sa akin.
Gigi, itago mo ko. Ayun oh, yung nasa gitna.
Bravasti, baliw ka ba ha? Loser na nakasombrero. <laughs> Ice, anim na hot chocolate, water ni Bonya, tsaka strawberry cheesecake.
Ano? Sinong Bonya? Anong Bonya?
Ice, yung aso ni Diana.
Ah, okay, okay.
Aching!
Bunnies, hindi niyo ba alam yung tungkol sa allergies ko?
Oo, tsaka yung sa akin.
Diana, pwede bang alisin mo yung aso dito sa school? May allergies kami.
Yana, Leila, wag nga kayong sumigaw. Natatakot si Bonya.
Hindi naman siya nagko-cause ng allergies. Kaya wag kayong mag-imagine, rats. O baka gusto niyo lang kaming inisin, ha? Girls, pwede ba ako magsalita? Allergic ako sa rats. Hatching. <laughs> Dana, tama na yung blah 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 na yan.
Love na love namin yung animals, pero meron kaming allergies.
Sa mga bunnies dogs.
Oo.
Oh. Ang sabihin niyo na lang, allergic kayo sa aming mga bunnies. Girls, gusto niyo ba ng ticket sa bagong school?
Huwag niyo silang gagalitin.
Aching!
Okay.
Okay. Pero bunnies, ito na yung last time.
Bravasti, nangangawit na ako!
Gigi, sandali lang. Baka pumunta dito si Maya, bibigyan ako ng black eye noon. Oo, na-imagine kita. Meron kang black nose. So, gusto ko mag-sign up para sa test drive sa Saturday. Hindi, hindi. Wala akong kasamang babae. Yung car, sports car, hindi para sa babae.
Ice, hindi umiinom sa baso si Bonya. Kailangan niya ng bowl.
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Kaya ayoko may dalang aso yung mga bunny. Hindi naman dog cafe to eh.
Ang sungit-sungit mo naman, Ice.
Okay, nandiyan ako sa Sabado, ten A M.
George, hindi ako maswerteng tao. Sa lahat, sa lahat ng bagay, sa lahat ng ginagawa ko, palpak ako. Kahit sa cheerleading.
Ano?
Ano? Oo, lagi tayong tinatalo ng mga bunnies. <laughs> Siguro, Blandy, kailangan na nating palitan yung captain. Magbotohan tayo ngayong araw.
Oo, sa tingin ko, magaling ako sa ganyang bagay.
Girls, hindi ba kayo nahihiya?
Palpak yung team ko. Mga palpak kayo. Mga bad cheerleaders kayo. Hindi kayo marurunong. Dahil sa inyo, pumapalpak ako. Kayo yung mga dahilan.
Narinig nyo, pumapalpak siya dahil sa inyo.
Well, kami na lang lagi yung sinisisi sa lahat. Hindi naman namin kasalanan na hysterical lagi ang Blandy na yan.
Hindi na nag-iisip yung Blandy na yan ngayon. George, narinig mo? Yan yung team ko. Walang suporta.
Oo, umiiyak na naman yung mga frogs.
Hello, George!
Kinain mo na naman yung lunch ko, no? Aminin mo. Kev, pwede ba? Wag ngayon. Tinapon ko yung lunch mo. Hindi ko kinain. Ang baho. Ayoko yung amoy.
Bakit umiiyak na naman yung team captain nyo? Unhappy love? O tinalo na naman kayo ng mga bunnies? Hoy, football players! Huwag na nga kayong dumagdag. Nahihirapan na ako.
Hindi lang namin ma-figure out bakit nagagawa lahat to ng bunnies.
At kaming mga frogs, walang magawa. Murphy's Law! Puro kamalasan.
<laughs> Hindi rin naman kami laging sinuswerte. Tulad ngayon, ayaw i-predict ng bunny predictor yung future namin for free.
Girls, sandali lang ah. Oras na para bayaran mo yung mga lunch na gawa ng lola ko para sa akin.
Alam mo,
Imbes na awayin mo kung magpasalamat ka nang dahil sa akin hindi ka tumataba. Naiintindihan mo ba ako? Well, may point ka nga eh. Kaya fit ako, tsaka gwapo.
Ang ganda ng pagkaayos ni Kev sa buhok niya.
Aha. Hoy, Alexa.
Girls, sa tingin nyo, sino sa aming tatlo yung mas bagay maging team captain ng Frogs?
Oo.
Naghihingi kayo ng advice sa amin, Frogs? Kasi tapos na si Blandy. Wala na siya. Hindi niya na kaya maging team captain.
Lagi na lang siyang iyak ng iyak. Iyak, iyak.
Naiintindihan namin kayo, losers, Frogs. Sa tingin ko, wala sa inyong tatlo yung pwedeng maging team captain. Well, thank you sa
Well, thank you sa advice,
Well,
advice. Thank you sa
footballers.
footballers.
advice. Blandy, matagal ka pa bang iiyak dyan?
Footballers.
Gusto na namin pumunta sa cafe.
Walang pupunta sa cafe!
Kanina lang iniiyakan ako, tas bigla akong tinulak.
Blondie!
Blandy, sundan nyo na yung team captain nyo. <laughs> Ha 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 ha.
Ha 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 ha. Para kayong mga baboy kung tumawa.
Mga losers, wala kayong magagawa.
Lagi nila kayong tatalunin.
George, totoo bang meron akong slim figure? Oo. So anong lunch gagawin ng lola mo bukas? Ah, apple pie, pea patties, tsaka yung semolina jelly. Teka, bakit naman interesado ka ha? Hmm. Ang importante, hindi mabaho yung baon mo. Sige na boy, sabihin nyo na, bakit natin sila pinatawag dito? Ah girls, pinatawag namin kayo para tanungin kayo, anong gusto nyo sa Valentine's Day? Ano?
Oh.
Oh!
Aching! Walang nagtatanong sa atin ng ganon, Leila.
Yana, bigyan na lang natin ng regalo yung isa't isa. Well, gusto ko ng...
Sige Diana, sabihin mo lang. Marami ako naipon, bibilin ko kahit anong gusto mo.
Okay, gusto ko ng bagong pink bag.
Okay, no problem. Bonya, ano pang gusto ni Diana?
Ano ka ba, Timur? Hindi niya sasabihin sa'yo.
Maya, ikaw, ano gusto mo?
Mascot, gusto ko payagan mo kung mag-tongue piercing. Pumayag ka na.
Maya, hindi. Sino ba nagpapabutas sa dila? Babaho lang hininga mo.
Mascot, hindi ako babaho. Sige na, please.
Pag-iisipan ko.
Okay, Johnny. Gusto ko ng malaking stone ring dito sa finger na to.
Ah, uh, hindi diamond.
Johnny, hindi naman kailangang diamond. Basta malaking stone, yung makikita ng lahat.
Okay, babe. Kitty, hindi na kita tatanungin kasi meron na akong naisip na regalo para sa'yo. Sasakay tayong hot air balloon. May dalawang tickets ako.
Ano? Hindi. Takot ako sa heights. Bakit ba ang bobo ni Sakat? Hindi niya ako tinatanong kung anong gusto ko. Basta siya na lang yung nagde-decide.
Well guys, narinig ko, pinag-uusapan niyo yung Valentine's Day. Teacher Mike, hindi ka namin bibigyan ng regalo, no?
Teacher Mike?
Valentine's Day yun.
Pero Teacher Mike, baka si Layla may ibibigay sa'yo. Diana, tumahimik ka nga dyan.
Well, sinasabi ko lang naman.
<laughs>
Guys, sa tingin ko, magkaroon tayo ng Valentine's party. Sinong agree sa inyo?
Kaming lahat! Guys, gusto rin niya ni Teacher Mike. Gusto ko nga kausapin kayo tungkol dun eh.
At ano namang gusto mong sabihin sa amin, Teacher Mike?
Leila, sasabihin ni Teacher Mike yung tungkol sa Valentine's Day party.
At kung matutuloy yun, Yana, isusuot ko yung red mini dress ko. O, di ba?
Oo, Yana.
Guys, alam ko kung gaano nyo kagusto yung party, kaya ako yung magiging D J.
Oh!
At si Leila tsaka Yana, yung dancers.
Wow! Leila, di na kailangan yung red mini dress mo.
Ah, Diana, pwede bang gawin natin yung party sa bahay mo?
No problem, Teacher Mike.
Aching!
Yana, tara na nga. So guys, let's party!
Yeah! Guys, maghahangaw tayo pero ngayon, lesson muna.
Okay. So Timur, umalis ka na dyan. May mga magagandang bagay na mangyayari sa'yo.
Soup, tabi!
Ang daming pinepredict na maganda nung bunny sa akin. Hindi ko naman narinig dahil sa inyo.
I'm a bunny predictor. Gusto mong malaman yung future mo for one hundred dollars? Oo, bunny predictor. Sabihin mo sa akin, mawawala na ba lahat ng kapalpakan ko in the future? Kailan mangyayari yon? Frogs, mga losers kayo for life.
Imposibleng may sabihing magaganda sa inyo yung bunny predictor. <laughs>
Ha ha ha, nakakatawa.
Pupuntahan na namin kayo ngayon.
Hanggat nagro-rule yung bunnies dito sa school, magiging loser ka, Blandy. I'm sorry. Malinaw na, hanggat nagro-rule yung mga bunnies dito sa school, walang magbabago. Gusto mo bang mag-rule dito sa school, ha? Bunny Predictor? Oh, I wish. Pero hindi ko kaya. Bunnies lang yung glamorous dito sa school. At kung sino yung glamorous, sila yung mag-rule.
Ha? At anong pumipigil sa'yo para maging glamorous? Eh di kumuha ka ng dog. Di ba? Sosyal. <laughs>
Pwede bang magka-dog yung doll? Wala akong dog. So ibig sabihin, wala akong chance mag-rule dito sa school. At sa bagong school.
At kung bibigyan kita ng dog, ready ka bang kalabanin si Diana at mag-rule dun sa bagong school, ha?
Oo,
Oo, pumayag ka na, Bunny. At uupo ka lang dyan sa boot mo, ha? Ano?
Ready akong itry. At kung sino yung mas sosyal, siya yung mag-rule sa bagong school. Ikuha niyo ako ng dog.
Magkakaroon ka ng dog. Blondie, saan ka naman kukuha nun?
Sandali lang.
Sabi nang iwan niyo mag-isa yung doll eh. Sige, sabihin mo na anong klaseng girl yung magiging girlfriend ko tsaka anong klaseng kotse yung mapapasakin.
Soup, one hundred bucks. Your time is up.
Ano ba yan? Visit naman oh. Wala na akong pera dito eh.
<laughs> No money, no predictions.
Aching!
So guys, yung next lesson may exam tayo. Walang malilate ha.
Well, ang magro-rule sa bagong school ay yung mga glamorous bunnies!
Glamorous bunnies! Hindi na kami
Hindi na kami
Hindi na kami
magtataka.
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 Sa tingin ko, Bunny, kahit saan naman kayo yung nasusunod eh. Sa new school, magkakaroon ng head bunnies tsaka basketball player. Wala nang iba. Si Glamorous Ice tsaka Pizza ang magro-rule sa bagong cafe.
Si Glamorous Ice at Pizza ang mag-rule sa bagong cafe, yeah!
Yeah! At ngayon, Glamorous Pizza and Ice, pakainin nyo na kami. Gutom na kami eh.
At something tasty para kay Bonya. Sa plato, please. Kung ikaw yung mag-rule dito sa school, okay lang lahat sa amin.
Aching!
Ano?
Ano? Na naman?
Na naman? Relax lang kayo. Hindi totoo yung aso niya. Tingnan niyo. Bakit? Allergic kayo sa fake dog? Ganon? Wow! Yana, anong nangyayari sa school na to? Mukhang gusto ng bunny predictor na siya yung mag-rule dito sa school natin. Hindi ko nga alam kung anong naghihintay para sa kanya. At paano siya nakalabas sa fortune-telling booth? At ngayon, itong bunny predictor na ang bagong mag-rule dito sa school natin.
Hindi.
Hindi! Sumusobra na yan! Ginagaya mo yung mga bunnies. Nag-decide ka na maging glamorous. Nakalimutan mo na yung lugar mo. Okay lang yan. Hindi mag-rule yan sa bagong school. Manggagaya.
Nakalimutan.
Nakalimutan mo na kung sinong kumuha sa'yo sa store. Meron siyang short memory. Eh di itry mo, Diana, mag-compete. Hindi lang ikaw yung glamorous dito. Pwede rin maging glamorous si Bunny Predictor at pwede siyang mag-rule sa bagong school. Pizza, ice, bigyan niyo ako ng cold mojito, tsaka water para kay Bonya sa plate. Sa tingin ko, puro problema yung dala ng Bunny Predictor na yan. Bad influence yung mga frogs sa kanya. Guys, sinong gusto niyong mag-rule sa bagong school? Ako, si Diana, o yung manggagayang bunny? I-comment niyo sa baba. Like this video and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye!
Bye! Pizza, ice, nauuhaw na si Bonya. Galit na si Diana. <laughs> Yes!
Yes.